Kay Pastor, pinangakuan mo ko ng sabi mo magandang buhay. Pero ibinigay mo ako sa kamay ng mga kasamahan mo para babuyin ako. Halos buong buhay ko, inalay ko sa'yo. Pero ganun ang ginawa mo sa akin.
Maraming salamat, Elias David. Naririnig po namin at sana maririnig din ni Quiboloy ang taos-puso mong mensahe. Salamat po.
Ma'am,
Yes, Elias David.
gusto ko lang pong sabihin, gusto ko lang pong isabi kung sino yung mga kasabwat sa pagtorture sa amin. Yung nagpahirap talaga sa amin. Diyan sa Novaliches, Quezon City. Si Neneng Lizada po, siya yung administrator ng building dyan sa compound ni Quiboloy sa Novaliches. Si Marlon Rosete, head ng logistic department at the same time may position sa SMNI. Si Gio Ayang, personal driver ni Quiboloy at the same time bodyguard. At si Benji Gantalao, coordinator at ministro. Crisanto, hindi ko matandaan yung apelyido. Ito po yung head ng security. At itong dalawang security guard na si Percival Caparos at si Rene, sila po yung nag-prepare ng apat na bao ng niyog na punong-puno ng dinikdik na sili para ilagay sa mga mata at sa buong katawan namin.
Maraming salamat, Elias David. Kukunin namin yung tamang spelling sa mga pangalang ito para isama sa pagdinig at posibleng imbitahin para sumagot sa mga tanong ng komite. Very well noted po, Elias David. Maraming salamat sa iyo.
Salamat.
Ngayon naman po, so dear colleague at mga kasamang resource person, yung susunod na witness natin ay magko-confirm na totoo nga at seryoso, gaya ng binanggit din ngayon lamang ni Elias David. Seryoso at totoo ang mga banta sa buhay ng mga testigo. Ika nga sabi nila, isang riding in tandem lang daw ang mga biktima.
Kung maalala po natin, si Elias Jackson ay nailabas na natin dati para idetalye kung paano siya pinagbubugbog pag hindi siya nakakalimos. Kakaiba ang kwento ni Elias Jackson ngayon dahil inamin niya na matapos niya unang lumapit sa atin para mag-volunteer, maging witness, siya ay bumalik pa sa kingdom at sa kanyang sariling salita, tinraidor kami. Pero pakinggan po natin ito, tulad ni Elias David, si Elias Jackson ay nandirito online at pwedeng i-authenticate yung video recording. So pakinggan muna po natin yung video ni Elias Jackson.
Nag-decide ako na lumapit kay Enteng, Canada. Balak ko po sanang maging ano, magiging traidor po sa inyo. Ganun po talaga. Buti na lang po, humingi ako ng sign sa Diyos eh. Nanalangin talaga ako. Nung lumapit po ako kay Enteng Canada, si Enteng Canada po kasi, siya po kasi yung right hand ni Quiboloy. Kumbaga sa government pa po, siya yung DILG. Humahawak po ng interior. Hawak niya po lahat. Pati sa mga sundalo na kaibigan ni Quiboloy, siya yung maharap lahat. Pati mga baril na binibili nila. Si Enteng lahat yung mga ano, nag-aasikaso. Pinalisip niya ako, sabi niya. Pero doon, mayroon po siyang sinabi sa akin na talagang nagalit po ako. Yung parang, yung mga, naalala ko yung mga worker na kasama ko na pinapapatay. Yung pinagpapatay po. Alam niyo po, sabi niya sa akin, mayroon na daw pinatay. Bago lang daw, ganun ba? Sabi niya sa akin, silang bayon, naalay bagong dipatay. Sabi niya, silang bayon daw, mayroon daw bagong pinatay. Eh pero naano na ako doon, yung sa sinabi niya, unang intro pala, ay yung pakala, yung sa sinabi niya na silang bayon may bagong pinatay. Ganun po ba? Naano na ako doon na parang shock na ako ba? Sabi niya, kayo lahat ng mga nagtistigo dyan, alam na namin sino kayo, ganun. Tapos sabi niya na, yung sabihin mo sa mga kasama mo ng mga testigo, namuhay kayo ng peaceful, mapayapa. Tapos sasali kayo dyan, hindi natin alam, baka mayroong riding in tandem na tatabi sa inyo. Kilala namin kayo. Ganon pagsabi niya po. Eh, alam niyo po yung sinabi na ano, mamamatay yung patayan na, tapos sabi niya, may birth certificate, mayroon din death certificate. Tama ba yun? Eh, naalala ko po yung lahat ng mga worker na kasama ko lang pinagpapatay. Yung si Simon Tagnipis, coincidence ba yun? Yung si Nanay ano, Bolivar, yung si Pasyol, paging yung nakaraang mga taon pa na si pinsan ni Quiboloy.
Coincidence po ba yun? Headshot, dalawa, yung isa, inaratrat ng M16. At saka po ngayon, may nalaman kami, lahat ng mga worker na kasama ko na nasa labas, yung nanahimik, parang ino nila po, ginagapang nila. Parang gumagawa sila ng group chat kunwari na iano nila ba, sino yung loyal talaga ni Quiboloy kahit nasa labas na. Parang inaano nila, yung pinapersuade nila na, ano ka, tawag dito, gusto mong sumali ng witness, may pabuya, yung ganon. Ganon po ang ginagawa nila.
Elias Jackson, eh, napakalinaw ng video mo. Halos wala na akong maisip itanong. Ay, isa lang siguro para muli on the record para sa amin sa komite. Kinukumpirma mo ba na ikaw yung nagtestigo dyan sa video na iyan? Ay, Elias Jackson, nakamute ka yata. Paki-unmute. Ayan.
Ay, hello po. Hello po, ma'am.
Yes, hello. Narinig niyo ba yung tanong ko kanina?
Ah, pakiulit po, ma'am. Sorry
Oh, okay lang po. No problem. Sabi ko po kasi halos wala akong maitanong pa sa iyo dahil napakaklaro ng testimonya mo sa video. Isa lang siguro, kinukumpirma mo ba na ikaw nga yung nagsasalita sa video?
Opo, ma'am. Ako po yun.
Okay. At bakit mo naman naisip noon, pagkatapos ng unang hearing, bakit mo naisip na bumalik sa Kingdom?
Ganito po kasi, ma'am, na for 20 years ko po sa loob, nadoktrinahan po kami ng about salvation na kung saan si Pastor Quiboloy lang po yung kaligtasan, siya lang po yung tamang daan, siya lang po yung magliligtas ng tao buong sanlibutan. So, na-embed po sa amin yun. Wala po kaming time na mag-isip na, halimbawa, magne-negative ka patungkol sa paglilingkod. Mayroon kasing magpe-fellowship sa iyo, huwag ganyan, Brad. Dapat lahat po kami, kahit ako ngayon, medyo nadasig na rin po ako, baga lumakas na naman ako. Hindi na, nawala na yung doubt ko. Tapos yung kasama ko naman may doubt. Ganun din pong gagawin ko. Yun pong tinuturo sa amin. At lahat ng mga ginagawa namin na hindi po kami makapagsalita, voice out ng against kasi i-report kami kaagad. Takot din po kami noon kasi may palo ba or i-demote ka sa posisyon mo, maging hardinero ka na lang, magiging force, yung magiging labor po talaga na trabaho. Tsaka yung takot din po namin na yung ginasabi ni Quiboloy dati pa, ni Pastor Quiboloy na glorified body. Yun po talagang sinasabi niya yung glorification na pag mag-glorified ka, parang si Jesus Christ po, naalala 3 days yung nag-ascend po siya, nabuhay siya muli. Yun po yung glorified body na ni Jesus Christ, na hindi na po yun mamamatay. Yung may kapangyarihan ka po, anong sasabihin mo, parang Diyos ka na rin. Kung magagawa ka ng, anong sasabihin mo, magagawa na, magmamaterialize. At labas-pasok ka na po sa pader.
Ganun po yung
Sorry, Elias Jackson, ano yung huling pangungusap na binanggit mo?
glorified body po na ano po namin na pag mag-glorified po si pastor, katulad po siya ni Jesus Christ.
Yes. Mm.
Nung namatay, nabuhay muli, yun na, pagkabuhay muli ni Jesus Christ, yun na yung glorified body niya.
Mhm.
Kaya niya pumunta sa isang lugar, sa isang ganun lang po, snap lang po, pupunta na siya doon. Ano mang sasabihin niya, mangyayari. Ganun po yung iniinom sa amin na matatanggap din po namin pag maging faithful, maging loyal po kami. Nung time po kasi na yun, lalo pong yung ano, kumbaga sa ano pa, sa movie pa po, nandoon na po yung trailing habang nagpapalapit na po ata yung kaso ganun. Sinasabi niya kasi na end na raw po, finish na yung ganun, tapos na raw po yung gawain niya.
Mm.
Ibig sabihin, hindi mo na siya makikita, hindi mo na siya maramdaman dahil yun na po yung glorification time ni Pastor Quiboloy.
Mm.
Eh, napaisip po ako, siyempre po, sa ilang taon po ako, kahit na po yung, ano ko lang po konti, yung time na lumabas po ako, ma'am, 2019 lumabas ako, for how many years?
Mhm. Oho.
19, 20, 21, 22, up to May 2023, hindi ko lang maalala ko lang, lahat po ng kasama ko na trabaho, pag inaaway si Quiboloy, magpo-post sila, talagang hinahamon ko po talaga ng suntukan, hinahamon ko po talaga ng, talagang ano po, dahil alam ko sa puso ko, si Quiboloy pa rin yung totoo kahit lumabas kami.
Mm. Mhm.
Kaya yun pa rin loyalty po sa loob dahil lumabas naman po ako dahil nagkasyota po ako ng hindi tagaloob, nagkaroon ako ng girlfriend, kaya pinili ko yung girlfriend ko, parang yun na siguro nakalabas ako.
Mm.
Pero yung loyalty ko pa rin, nandun pa rin kay Pastor Quiboloy.
Mhm.
Kaya po, kung sasabihin nila po, bakit ako bumalik ganyan, tingnan niyo po yung sa social media, yung mga kapwa full-time worker ko na dati na lumabas, nagsilabasan sila, kinakampihan si Quiboloy. Hindi na yun sila sa loob, sa labas na po, pero kinakampihan.
Mhm.
Ganun po ako dati.
Mhm.
Kaya po naisip, natakot po ako baka totoo yung sinasabi ni Glory, na glorified body na si Quiboloy. Paano po kung totoo? Impyerno po eh. Alam niyo po yung impyerno, eternity.
Wow.
Yun po tinuturo sa amin. Kahit nasa loob ka po, pag naisip mong lumabas, sinasabi sa amin ni Pastor Quiboloy na pag lumabas ka, sa gate na yan, impyerno na yan.
Mhm.
Impyerno na raw po. Hindi lang daw po nakikita namin physical, pero sa spiritual, impyerno na raw po yan. Ganun po ang tingin ni Pastor Quiboloy sa amin, sa labas.
Mhm.
Kaya po, wala daw po kami magagawa kung wala siya dahil sa labas daw, magtatrabaho kami, kakain kami, kami lang bibili. Sa loob daw, kain tulog lang kami. Pero sinasabihan pa po kami na wala daw kami utang na loob. Samantalang, kung kukwentahin ko po yung naibigay ko po siguro, aabot din naman siguro ng 1 milyon nung naibigay ko kay Quiboloy.
Mhm. Mhm.
Solicitation, caroling, yung nagtitinda kami. Yung since 15 years old po ako.
Wow.
15 years old, second year high school lang po ako nung time na yun.
Minor de edad din. Mhm.
Noong 2004, yung Jose Maria Academy dati, sabi niya, tatayo tayo ng school. Pag natapos yung Jose Maria Academy, hindi pa po yung Jose Maria College. Lahat ng mga hindi nakapag-aral, paaralin ko. Kahit i-check niyo po yung Jose Maria College na ngayon, ilang full-time worker na nakapag-aral dyan.
Mhm. Mhm.
Yung pagbaliktad ko po, yung pagbaliktad ko naman po, pumunta talaga ako kay Inting Canada. Siya na po yung barangay captain doon. Pinagkakatiwalaan po yan ni Pastor Quiboloy. Kino-confirm ko po yan sa harap ng Diyos at sa harap ng sambayan ng Pilipino nakikinig ngayon.
Okay.
Buong puso ko po sana na ano, madam, na talagang baliktad ako. I-ano ko muna. Buti na lang hindi ko po naibigay yung mga number ng mga ano natin, staff natin. Buti na hindi ko nabigay yung info kung saan sila. Baka kasi mangyari. Buti na lang nakabanggit siya ng patayan kaagad.
Yeah.
Yun po, attorney, kaya nagkaroon po ako ng ano, at saka yung mga kasama ko namatay, sila Simon Tagnipis, sila ni Elsa Bolivar, at saka sila ni, ano po, yung Pasyol, si Raymond Pasyol.
Nanay Bolivar. Yes.
Nagkataon po ba yun na baril, patay talaga? Okay lang siguro, sakit, pero babarilin? Eh, sabihan ka man, baka may running in tandem na tatabi sa amin, mga testigo.
Kaya nga eh. At katulad yan, Elias Jackson, sa sinabi din kanina ni Elias David na meron din siyang tatlong kasama dati na lahat patay na, dalawang bala din sa ulo.
Ganun po.
And yung namimisteryosohan talaga ako kanina doon sa sinabing glorified si Quiboloy, napapaisip tuloy ako eh, ang glorified kaya pwede pang isabpina. <laughs> Baka kailangan namin i-check sa rules ng Senate.
Opo.
So, ano, Elias Jackson, may nabanggit ka nga dalawang beses na, no, na pangalan ng sinabi mong mga pinatay. Paano ka, sinabi mo nga, no, sina Simon Tagnipis, Nanay Elsa Bolivar, Raymond Faciol. Ipa-check na lang po namin kung tama yung pagdinig ko sa mga pangalan nila.
Opo, opo.
Pero paano nyo natitiyak na sila ay pinapatay talaga ni Quiboloy?
Actually po, ma'am, nung nasa loob po pa kasi ako nung pagkamatay ni Raymond Pasyol, yung dalawa, nalaman ko na lang po nung nasa labas ako. Yung si Simon Tagnipis po, alam niyo po nangyari kay Simon Tagnipis. Nagla-live po kasi siya sa social media. Tinitira niya si Quiboloy. Alam niyo po ba yung galit namin kay Simon? Galit na galit kami pag makita namin si Simon. Talagang gaganin niya lahat ng mga masamang pag-iisip laban kay Simon. Iniisip na namin yan kasi tinitira si Pastor Quiboloy. Ba't niya tinitira? Dati siya sa loob. Ganun po. Ngayon, nabalitaan namin for a few months, patay na siya. Alam niyo po ba, natuwa pa kami. Ako, buti na lang, na judgment siya. Ganun.